Baby, I'm perfect for you. And if you like me not driving with the windows down, and if you like.
I-prepare namin ang pang pang ano, despedida party ni Mamo ngayon. Yan, guys. Ah, isang kaway muna dyan, Jel. Yan. Wow.
Salamat sa pagkain. Masarap po yung pagluluto nyo. Ay, si Angel pala nagluto. <laughs> Hindi, madam. Ah, ingat ka doon palagi. Tapos, pray lang. Tapos, ayun.
Ah, ikaw, be.
Enjoy lang. Enjoy, enjoy.
Ah, be, ikaw.
Thank you po sa Angels Catering.
Ako may message ko na lang. Basta kayo, ako ba?
Ano ba?
Mag-iingat ka lagi, madam. Yun lang.
Ah, ikaw, be.
Hindi na.
Ikaw na, mga arte mo para kasi sasama ko to sa ano.
Ayoko, baka maiyak ako. Ano ka ba?
Oh, bili na.
Ang sarap ng
Paano ayun wala? Ikaw lang wala dito sa ano.
ang sarap ng pansit ko.
Eh, isesend nga to kay Mamo. Parang nang pinapanood ni Mamo doon sa Canada.
Hindi, alam.
Ano ka ba?
Masasabi ko lang, uh, mag-iingat siya palagi doon. <laughs> Huwag na kasi kuya, naiyak ako eh. Ayoko nang ganyan.
<laughs> Eh, si, si, ikaw ba magka-Canada? <laughs> Hindi naman ikaw ah. Si Mamo magka-Canada, oy!
Gago. Huwag na! Kinukulit ako po.
Yay! Oh, let's na!
Kaya lang, wala man lang ano, ang tawag doon?
Ano?
Cake, ay ano, candle, no?
Candle.
Ay, meron dyan!
Okay na yan.
Meron dyan.
Meron, meron, meron. Dapat may O ano ba, magbo-blow pa ako? Wag na.
Oo nga.
Ha?
Meron dito eh.
Dapat meron.
Buti pa naman yung kandila, hinuhula dito.
Wag na. What will you say, Said? Hindi, tinapon ko na.
Ay, tinapon mo?
Said, come here.
Char lang.
What did you say to Mamu?
Ma'am, ma'am is excellent manager.
Hindi.
Ah?
Yeah,
Grabe naman.
Promise?
yeah.
Flattery.
Then uh, he's uh, great.
Wow.
So great.
Uh,
How about uh, Baba Hussein? Ay, sorry, be. Uh, what did you say to Mamu? This is last day today. Again.
Tell me, Mamu, best of luck. <laughs> Enjoy yourself <laughs> and good luck.
Ah. And then? Okay. Ah, uh, pare ko.
Ma'am is excellent and she will go to Canada.
Mm.
God bless to madam. Thank you.
Ah, ako naman. Uh, totok to, ano. Ah, Mamu, uh, ingat ka po dun sa Canada. God bless po. Ah, uh, mahal ka namin. Bye-bye. Yeah! <laughs>
Ano namatay si David, eh, April ten. Hindi na ako pumasok noon.
Hmm.
Wala kami trabaho.
Ano ba naman da? Kaya ng proportion doon, kaya dalawa. Dito?
Baka nung nakalipat na tayo dito.
Baka hindi ako yung kasama mo. Sino yung ibang kasama?
Wow!
Sa'yo?
Saan? Kailan? Sa pop-up?
Hindi, dito.
Hindi.
Ay, March pala. March twenty-five pala.
Pwede nandito ka?
Yun, no?
March twenty-five ako nag-start dito.
Grabe naman.
Ah, oo. Mm-hmm. Sabi pa rin sa Joe, wag na tayong pagsamahin dahil baka daw magchismisan lang tayo. Totoo naman siya.
Feel this way.
Nakakaya yung kinakain mo na
Eh, totoo nga naman talaga.
Nalin?
Nagchichismisan lang kayo pagkasama kayo.
Uy, nagtatrabaho naman kami habang
Katrabaho kami, ito
<laughs>
chismisan.
naman.
Tapos nadagdag pa ako.
Kung makachismis na lang.
Oo eh. Yung dalawa nakapoy-apoy
Dumating si Nina.
De, alam mo, totoo lang, grabe yung ano, pamilya natin dito, no?
dyan.
May miss natin to sobra.
Oo.
Sa susunod, balikan niya si Nina.
Sunod, wala na siyang kausap.
Hindi, meron naman papalit.
Nakakaiyak, no?
Kadali na rin sa pinagsamahan natin.
Oo. Mawala pa si Barlino.
Ibang-iba talaga samahan dito.
Oo. Yung alam mo yung dati na, ito, real talk, totoo lang dati, nung dito nakapunta ako dito, gusto ko nung mag-resign. Di ba?
Hmm.
Oo, pre, talagang sabi ko, mm.
Mapipili mo naman sa isang tindahan eh.
Ayoko humarap, baka biglang tumulo yung luha ko.
Mapipili mo yun sa isang tindahan.
Oo, kung mabigat, di ba? May gano'n kasi samahan eh.
Isipin niyo si Kuya Ryan, ilang buwan lang siya dito.
Oo.
Mm.
Kaya dito siya makamove on nung umalis siya dito, no?
Diba naiyak din siya?
Hmm.
Mm.
Hindi lang din kita yung luha niya.
Pagdating ko pa lang, Ben, ano lulutuin mo?
<laughs>
Tumalsik tuloy yung kinain ko. <laughs>
Ben, nagbakasyon ka?
Matanong din?
Ha?
Ako ginawa na ng bag ko dito eh.
Matanong din ba yun ng pagkain?
Parang ako sumalit sa'yo.
Oo.
Meron kong lulutuin natin. May padrinks pa yan. May ramen juice. Ano nagalit siya sa akin eh. Hindi ka na nagluluto dito.
Ano dito? Nagluluto?
<laughs> Ako ba nga? Puta na yun.
Okay, okay.
Mm.
And that's it you can remember.
Thank you for watching.